Eto guys, ito yung papuntang Ilocos. Wala kaming balak na pumunta pero biglaan lang to.
Was. Nag.
Nag-request lang ako kay Daddy na pumunta sa Ilocos. Dahil galing kami sa Claveria, ilang oras na lang, Ilocos na. Tignan nyo guys oh, kahit pabalik-balik kami na dumaan dito, namamangha pa rin ako sa ganda ng bridge na to.
Na.
Ang daming mga namamasyal na mga turista. Tignan nyo, ang daming nag-i-stop sa gitna. Kahit matraffic na, tuloy pa rin. May mga motorista din guys na nag-stop over dito sa bridge. Ayan no, nagpipicture-picture sila. Hindi na kami bumaba dyan kasi madaming tao. Sa pauwi na lang. So guys, bumaba muna kami dito sa ano, sa... Wait lang guys, ito guys. Oh. Guys.
Pwede na dito?
Ito guys, pauwi na kami ng Cagayan. Galing sa bahay ng kapatid ni Mami. Natulog lang kami dun guys. Dahil gabi na. Nung nakarating kami ng Ilocos, sayang nga lang wala akong nabidyoan. Kinaumagahan, umalis din kami. Dito nga pala yung parang museum ni Padre Pio. Bumaba lang kami dito upang mag-pray. Hindi nga namin nalibot lahat. Sa susunod na lang.
Dahil.
Dahil sobrang lawak, meron pa dun sa pinakamataas.
Hindi nga to? Ayan.
Let me see. Let me see. Hello. Sino yung teacher?
Meron pa dun sa taas.
Meron pa dun ako.
Istorya niya. Istorya ta. Man. Nagipandati ko na eh.
Na, chapel man kami. Chapel. Chapel ata na.
Wait.
Ang tapi na panid din eh.
Chuan.
Na?
Dito nga guys, yung sindihan ng kandel. Magbigay ka lang ng donation, kukuha ka na ng kandel.
Mangted ka ganun din. Kaya mangted kayo na.
Ayan guys, kumuha na nga ako at sinindahan ko na. Mabalin nga tama pa yung museum.
Yun eh. Hindi.
At ito naman yung chapel nila. Sino to? Ito pala yung museum nila, pababa.
Diyan.
Panikat mo nang binati ka?
So guys, biyahe ulit kami. Ito na nga yung ganda ng Ilocos. Ayan na guys, nakarating na kami sa Patapat Bridge. Yan na nga, nagpicture-picture kami. Yun lang guys, don't forget to subscribe and hit the bell button. Paalam!